Ayan guys, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, guys, ang video po na to ay paano po natin pagganahin o paapoyin yung kalan po natin na used oil po ang gamit. Yan. Ito po yung kalan, yung gamit niya. Piraso po dito. Yan. Siyempre di po mawawala yung oil. Yan. Used oil, used motor oil. At saka tissue. Mura lang naman to, mga uh, nasa sampung piso. Ganun. Tapos yan, yung kalan natin. Ngayon, pisahan na natin. Kumuha lang po tayo ng maliit lang na piraso ng tissue, mga ito, isa, dalawa, tatlo. Yan. Ito lang po yung kailangan natin. Ah, marami na to. Yan. Ito po. Yan. Hindi akong kamot. Ito na guys. Tissue. Yan. Ito yung oil natin. Yan. Lalagay natin yung oil dito. Yan. Mga isang cup o dalawang cup. Ayan. Ayan natin. Ayan. Ah, ito pala yung sinasabi ko na ano, uh, isa, dalawa o tatlong ganito. Para malagyan lang yung ng oil yung sa bandang sahig ng kalan natin. Yan. Yan. So pwede naman natin ilagay yung uh, yan, para mabilis kasi sinet ko talaga yung lagayan ng oil na hindi agad babagsak yung oil para medyo tipid din tayo sa oil. Yan. Medyo umulan ngayon guys. Hindi nga medyo umulan nga. Ah, yan. Yan. Yan na po. May oil na po yung buong sahig. Ayan. Tapos nyan, lalagay po natin yung tissue. Yan.
Tissue, yan. Huwag po natin ibabad ng ano, todo yung tissue natin. Yan. Didrip lang po natin ng kahit kaunti. Yan. Parang ano lang. Tapos, yan. Mag-angat lang tayo dito ng konti. Yan. Yan. Ayan. Mahirap ah. Mabigat na. Yan. Tapos, para makasindi lang tayo guys. Yan. Yan po, maaari na rin yan. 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 Huwag natin lulunod yung tissue guys. Yan. Ah. Yan. Okay na. Yan. Tayo na natin yung apoy guys na galing dito. Yan. Paikot na yung apoy. Para mag-preheat din yung oil natin guys. Saka siya mag-create ng uh, gas. Yan. Pa-preheat natin yung oil guys. Yan. Madali lang naman. Antayin na natin yan. Eh. Ganyan lang ah. Antayin natin. Yan. So, malaki na po yung apoy. Kaya na po yan. Ganyan. I-on na po natin yung blower ng ating kalan. Dali lang po. Kahirap ng isa lang yung kamay na ginagamit. Yan. Yan po. Yan. Yan po. Apoy na. Preheat pa po yung oil doon sa baba. Yan.
Uh, tayin lang po natin guys. Yan. Maaari rin naman po uh, ano, yung yan, parang ganyan po. Pag ano, dito po nilalagay yung oil, yung tawag na tawag nilang tangke. May lagayan po yan dyan habang nakaganon para tapos i-on itong ano natin, yung gripo. Kahit drop lang guys, yan. Yan. Yun pa yung gagawin ko ngayon, hindi ko masyado magawa kasi nga umuulan. Yung mga, ayan, gamit ko nababasa. Baka makuryente pa tayo guys. Masikip kasi dito. Kita na natin. Ah, yung apoy niya, yellow pa. Yan. Parang sana, ano, tayo natin mag-ihit yan guys. Yan. Ganda ng apoy. Wala na masyadong usok. Ayan. Ganun lang kadali magpaapoy guys. Atayin na natin eh. Didiretso na yan. Ayan, blower natin. Unti-unti na nagkulay. May halo ng kulay na ano, asul yung ating uh, apoy or yung tinatawag na blue flame. Ayan. Guys. Kahit huwag nyo nagalawin guys, okay na lang. Saka natin ito tatakpan. Ito. Kulay niya guys.
Yan. Lumalakas po ang apoy nito habang umiinit po yung oil natin o yung kalan natin guys. Ah, yung sa paggawa ko ng apoy, yung tissue guys, ito. Um, mura lang naman, mas nagagandahan kasi ako sa tissue kaysa yung mga papel, karton, kasi yung tissue kasi mas mabilis mag-absorb. Tapos tingnan mo yung ano niya, yung tissue guys. Tapos kaunti lang naman yung gagamitin natin pag pa, nagpapapoy tayo. May may hati ito guys, ito. Mga tatlong ganyan lang guys, okay na. So ilang araw mo pa itong magagamit yung isang ganito sa halagang uh, sampung piso lang. Tapos yung oil naman natin guys, bumibili ako ng oil. Ito nga yung ginagamit namin pangluto guys. Yung sa amin, ito. May sarili akong kalan para sa akin. Kasi yung ganun na kalan, binibenta ko yun guys, sa halagang one five. Ito. Ito yung lagayan ng oil ko. Yan. Ito yung on-off switch, parang gripo. Yan. Hindi makita guys kasi madilim na. Malapit na magdilim guys. Yan. Tapos yung blower dito, tinanggal ko muna para magamit doon. Ito, dito nakalagay yung blower. Tapos ito naman yung sa akin na kalan. Ito. Di ko na masyadong pinaganda guys kasi dito lang naman sa bahay. <laughs> Yan. <clears throat> Ito yung mga gamit ko guys. Yan. Ah, yan. Binalikan natin yung ating kalan. Napakainit na. Ayan. Ganda na yung apoy. Ayan. Mainit na nga talaga guys. Ito. Ilalagay na natin yung eto. Tubig to tubig. Papakuluin natin yung tubig. Yan. Tsaka napakagaan lang nito guys. Tingnan nyo yung haba guys. Oh. Ano ba to? Tapos, ay.
Ang haba niya ay ganyan lamang po, nasa uh, isang ruler o one fourth, isang one foot and one fourth, yan ganyan. Basta fifteen inches. Yan. Tapos yung height naman niya guys, ayan, kita nyo naman po. Ayan. Ah, kita nyo po, ayan. Nasa five inches. Pag nakapatong na yung pinaglutuan natin, ayan. Guys. <clears throat> Ito na yung itsura niya guys. At saka depende naman din po sa paglagyan nyo ng ano, pwede rin yung blower nyo dito na dito banda. Depende po sa inyo kung saan po yung pwedeng maluwag yung hangin ng blower natin. Doon nyo pa ilalagay para mas kukuha po siya ng hangin sa labas. Hmm. Yan po. Yung tubig sa taas. Hindi ko na lang siguro ikakat yung video. Cellphone lang po yung gamit ko guys ha. Hindi rin po tayo ma-expect baka maputol po yung uh, pagre-record natin na video. Pero hanggat maaari, kung hindi pa naman napuputol yung video, hindi natin ikakat guys para malaman natin kung gaano katagal ba kukulo yung tubig. Ayan. Ayan na siya guys. Ah, uh, sa mga nagtatanong dyan kung magkano yung used oil, ah, uh, ako bumibili ako dun sa may ano, ah, uh, mga motor parts, yung may mga mekaniko. Nung pagbili ko nun, halos mapuno na yung container. Kalating araw pa lang. Tapos yung presyo naman, pag binili mo yung used oil sa kanila, uh, isang container sa isang daan. Isang daan uh, piso lang po. one hundred pesos. Yun po yung halaga ng isa pong container ng used oil po natin. Ganun po karami ang isang daan. Matagal na po masyado maubos yun. Yan.
Ito lang pong kailangan sa pagpapaapoy. Tissue. Siyempre, di mawawala yung lighter natin. Yan. Tapos guys, kaunti lang yung nalagay natin na oil. Magdadagdag tayo. Kalimutan ko magdagdag. Yan. Tignan nyo, lumalakas yung apoy. Ah, yung blue flame pala guys na tinatawag. Ito, medyo dinagdagan ko yung design na to. Medyo dinagdagan ko ng ano, may konting yellow. Kasi mas mabilis talaga magpainit yung uh, yellow na apoy kaysa yung sa blue. Eh, parang mild lang yung blue. <clears throat> Pero hindi naman siya masyadong nakakaitim ng pinaglutuan natin guys. Ito. Yan. Tapos, tandaan nyo na lang po yung minutes na nag-start tayo dito na nilagay natin itong uh, pinagkuluan natin ng tubig. Yan. Para malaman nyo din guys kung gaano katagal niya pakukuluin tong tubig na to. Yan. Uh, sa mga magtatanong, paki-comment na lang po dyan sa comment section po natin uh, kung ano pa yung mga katanungan nyo guys. Tapos paki-like, share, and subscribe na rin po para updated po kayo sa susunod na video na ating pong uh, gagawin. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tingnan naman natin yung ilalim ng pinagkuluan natin. Yan. Uh, brownish lang siya, hindi siya nag-itim. Yan. Tingnan natin yung apoy. Yan. May halong yellow at saka blue. Yan.
Mainit na siya guys. Check natin yung ano guys, yung tubig sa kalan. Yan. Lapit ng kumulo. Ay, napakaliit lang ng kalan natin guys. Wala po kayong makikita ang usok. Ayan. At tumutunog na yung yung tubig natin guys. Kukulo na. Marami kasi yung tubig na nilagay natin guys. Ayan.
Yan na, umuusok na. Yan na, kumukulo na yung tubig natin guys. Yan na. Yan. Tingnan natin yung apoy natin guys. Ang gagana ng apoy natin. Kita nyo ba yung kulay guys? Yan. Guys. Okay guys, dito na natin itatapos yung ating video. Hanggang sa susunod po na upload natin. Maraming maraming salamat po sa lahat. Paki-like, comment, share, and subscribe na rin po. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo lahat. Ah.